El gitna ng dilim. Isang atheist mata gens nagmamasid. Naglalagablab. Nagsusumingil ng kabayaran. Alamin ang katotohanan, ang pagtataksil, ang hustisya, at ang madilim na kapangyarihan ng pusa na nagbabantay hanggang wakas. Huwag bibitiw hanggang sa huli. Kung gusto ninyong makita ang paglilinis, ang paglaya, ang pagtatanggol ng hustisya. Sa isang madilim na sulok ng Maynila. Sa isang katawan na puno ng kalawang. Nabubuhay ang isang mekaniko na nagngangalang Pedro Santos. Pedro Santos, isang dalubhasa, isang henyo, isang taksil. Sa kanyang garahe lahat ng sasakyan, bumabalik ang lakas, bumabalik ang buhay. Ngunit isang araw isang katawan ang dinala upang ipagawa niya. Ang katawan na ito isang sasakyan na ginamit upang makatakas ang isang nagkasala, isang mamamatay tao, isang taksil. Sa oras na hinawakan niya ang katawan, isang malamig na hangin ang bumalot sa kanya. Naramdaman niya ang isang katawan na naglalambitin, isang katawan na nagdurusa. Sa isang sulok ang isang itim na pusa ay nagmamasid ang mga mata niya, nagliliyab pula na parang nag-aapoy. Sa ilalim ng katawan ng sasakyan nakita niya ang isang anting-anting na naglalaman ng isang buhok, isang piraso ng damit, isang butil ng dugo. Pedro Santos ginamit ang kapangyarihan ng kulam upang makatakas ang isang nagkasala, upang makatanggap ng malaking salapi, upang makatago ang isang krimen. Ngunit ang kapalit ang kaluluwa niya, ang katawan niya, ang lahat ng kanya ay nagumpisa na rin mabulok, mawala ng lakas, mawala ng pagtatanggol. Sa oras na kanyang hinawakan ang manibela, isang katawan ang nagpakita, isang katawan na puno ng sugat, isang katawan na naglalakad, naglalapit. Sa isang iglap ang lahat ay nagdilim, ang lahat ay nagiba, ang lahat ay naglaho. Sa isang iglap ang lahat ay nagdilim, ang lahat ay nagiba, ang lahat ay naglaho. Narinig niya ang isang boses, isang boses na nagmumula sa katawan na kanyang kinumpuni. Pedro Santos, ikaw ang nagkanulo, ikaw ang nagtaksil, ikaw ang nagbenta ng hustisya. Bumabalot ang isang malagim na amoy ng katawan na naagnas, katawan na naglalakad, katawan na naglalapit, katawan na naglalapit palalo. Sa oras na hinawakan niya ang wrench, ang lahat ng metal na ginamit niya nag-init, nagliyab, na tunaw. Bumagsak si Pedro Santos, lumuhod, sumigaw, nagmakaawa. Ngunit ang katawan na naglalakad, ang katawan na nagdudusa, ang katawan na naghihiganti ay nagpatunay na ang pagtataksil, ang panlilinlang, ang kasakiman, lahat ito may kapalit. Sa pagtatapos ang isang kaluluwa ang naglaho, ang isang katawan ang nagapi, ang isang hustisya ang naningil. Sa pagtatapos ang isang kaluluwa ang naglaho, ang isang katawan ang nagapi, ang isang hustisya ang naningil. Ngunit ang lahat ay nag-iwan ng isang bakas, isang tatak, isang babala. Sa madilim na garahe ang mga kasangkapan ay nagkalat, ang mga gulong ay tumigil, ang mga ilaw ay nagkurap. Sa sulok ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata ay nanatili nagbabantay, naghihintay para sa susunod na pagtataksil, para sa susunod na katawan, para sa susunod na kaluluwa. Sa sulok ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata Ay nanatili nagbabantay, naghihintay para sa susunod na pagtataksil, para sa susunod na katawan, para sa susunod na kaluluwa. Sa oras na bumagsak ang isang patak ng dugo, isang patak na nagmula pa kay Pedro Santos. Ang katawan niya unti-unti nagkawasak, nagkaluray, naglaho. Ngunit ang kaluluwa niya nanatili naglalambitin, nagdurusa, naglalakad. Sa lahat ng sulok ng garahe, ang mga kaluluwa ng mga nagdusa nagtipon, nagbulong, nagdasal, nanumpa. Na ang lahat ng nagkasala, ang lahat ng nagtaksil, ang lahat ng naghari ng kasamaan. Ay darating ang araw, ang araw ng paniningil, ang araw ng hustisya, ang araw ng pagtatapos. Ay darating ang araw, ang araw ng paniningil, ang araw ng hustisya, ang araw ng pagtatapos. Sa oras na yaon, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay muling lalakad bababa mula sa madilim na sulok. Hahanapin ang lahat ng nagkasala, ang lahat ng nagkait ng hustisya, ang lahat ng naglalagak ng kasinungalingan. At ang mga katawan, ang mga kaluluwa, ang mga multo ay magsasanib isang malaking puwersa, isang katawan, isang halimaw, isang tagapaningil. Sa pagtatapos, wala isa ang makatatakas, wala isa ang makaliligtas. Dugo ang kabayaran, kaluluwa ang kapalit, hustisya ang mangingibabaw. Dugo ang kabayaran, kaluluwa ang kapalit, hustisya ang mangingibabaw. Sa oras na bumukas ang malaking pinto ng garahe, ang halimaw na naglalambitin, naglalakad, naglalagablab, ay lulusob, tatapak, dudurog, lalamunin ang lahat ng nagkasala. Sa bawat katawan na madadaanan niya, ang isang kaluluwa ang madarama ang sakit, ang isang katawan ang madudurog, ang isang pagtataksil ang mabubunyag. Sa pagtatapos ang lahat, ang lahat ng nagkasala, ang lahat ng nagkait ng hustisya, ang lahat ng naglalagak ng kasinungalingan, ay mawala ng katawan, mawala ng kaluluwa, mawala ng kapayapaan. Sa oras na yaon, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay babalik upo, mananatili, nagbabantay, naghihintay para sa susunod na katawan, para sa susunod na pagtataksil, para sa susunod na hustisya. Ay babalik upo, mananatili, nagbabantay, naghihintay para sa susunod na katawan, para sa susunod na pagtataksil, para sa susunod na hustisya. Sa dilim ang mga kaluluwa ay nag-uungol, nagluluhod, nagmamakaawa. Ngunit ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay nanatiling tahimik, nanatiling nagmamasid, nanatiling nagbabadya. Dangal, hustisya, pagtatanggol, lahat ito ay nag-uumpisa pa lamang. Ay nag-uumpisa pa lamang. Sa bawat araw isang katawan ang madaragdagan, isang kaluluwa ang madurusa. Sa bawat pagtataksil ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay lumulusot, pumapanhik, naglalakad, naglalapit, nagbabala. Sa oras na ang lahat ay mawala ng lakas, mawala ng pag-asa, mawala ng pagtatanggol. Doon ipapataw ang hustisya, ang hustisyang nagmumula sa dilim, ang hustisyang nagmumula sa katawan, ang hustisyang nagmumula sa kaluluwa. Sa pagtatapos ang lahat, ang lahat ay aani ng kanilang itinanim. Sa pagtatapos ang lahat, ang lahat ay aani ng kanilang itinanim.
Sa oras na bumagsak ang huling katawan, ang huling kaluluwa, ang huling pagtataksil. Ang pusa ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay tatayo, lalakad, lilipas. Babalik ito sa kadiliman dala ang lahat ng sakit, ang lahat ng kasalanan, ang lahat ng hinagpis. Sa pagtatapos, isang katawan ang muling babangon, isang kaluluwa ang muling sisigaw. At ang isang siklo ng pagtataksil, pagtatanggol at hustisya ay muling ikot hanggang ang lahat ang lahat ay makatagpo ng kapayapaan o kamatayan. Ay muling ikot hanggang ang lahat ang lahat ay makatagpo ng kapayapaan o kamatayan. Sa oras na yaon, ang pusa ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay muling sisipot, muling lilitaw, muling tatayo. Handang katawanin ang hustisya, handang singilin ang lahat. Sa isang madilim na sulok, ang isang kaluluwa, ang isang katawan, ang isang pagtataksil ay muling ipanganak, muling babangon, muling tatatak. At ang lahat ang lahat ay ulit. At ang lahat ang lahat ay ulit. Sa oras na ang isang katawan ay bumangon, ang isang kaluluwa ay gigising. Sa oras na ang pagtataksil ay muling magaganap, ang hustisya ay muling sasapit. Sa oras na ang pusa ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay muling naglalakad, naglalapit, nagbabala, naniningil. Sa isang madilim na kalye, isang katawan ang babagsak, isang kaluluwa ang madudurog. At ang isang siklo ng pagtataksil, pagtatanggol at hustisya ay magpapatuloy hanggang ang lahat ang lahat ay makamit ang katubusan o ang walang hanggang kaparusahan. Ay makamit ang katubusan o ang walang hanggang kaparusahan. Sa oras na ang katawan ay bumagsak, ang kaluluwa ay aakyat, aabutin, tatangayin ng pusa ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa madilim na sulok, ang lahat ng pagtataksil, lahat ng kasinungalingan, lahat ng kasamaan ay nagkakahubog, nagkakahabi, nag-ugnay, nagiging isang malaking lambat, isang malaking katawan, isang malaking halimaw na naglalakad, naglalambitin, naglalagablab, nagbabala. Hanggang ang lahat, ang lahat, ang lahat ay mawalan na ng pagtatanggol, mawalan na ng takas, mawalan na ng pag-asa. Sa oras na yaon, ang hustisya ang tanging matitira, ang tanging tatayo, ang tanging mangingibabaw. Sa oras na yaon, ang hustisya ang tanging matitira, ang tanging tatayo, ang tanging mangingibabaw. Sa pagtatapos, ang lahat, ang lahat, ang lahat ay luluhod, yuyuko, susuko. Sa kapangyarihan ng pusa ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa katawan niya nagtitipon ang lahat ng sakit, lahat ng pagtataksil, lahat ng kasamaan. At ito ang siyang sasambulat sa sabog, lulupig, wawasak. Sa oras na yaon, ang hustisya, ang tunay na hustisya, ay makakamit at ang lahat, ang lahat, ang lahat ay babagsak, babagsak, babagsak. Ay babagsak, babagsak, babagsak. Sa pagtatapos, ang katawan ng pusa ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, Ay dahan-dahang naglalaho, nagiging abo, nagiging alab, nagiging usok. Dala ang lahat ng sakit, lahat ng pagtataksil, lahat ng kasamaan. Sa isang bugso ng hangin ang usok ay naglaho, naglayag, naglakbay. Palayo-palayo hanggang mawalan na ng bakas. Ngunit ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay nanatili nag-ugat, bumabalot, nagmamasid. Handang muling sumipot, handang muling maningil. Sa oras na ang pagtataksil, ang kasamaan, ang kasinungalingan ay muling bumangon. Ay muling bumangon. Sa oras na ang pagtataksil, ang kasamaan, ang kasinungalingan ay muling lumaganap, muling nag-ugat, muling naghasik. Ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay babangon, lilitaw, maniningil. At ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay muling babalik, muling tatayo, muling lalakad. Hanggang ang lahat, ang lahat, ang lahat ay makatamo ng nararapat, makatanggap ng ganti, makatanggap ng pagtatapos. Ay makatamo ng nararapat, makatanggap ng ganti, makatanggap ng pagtatapos. Sa oras na yaon ang katawan, ang kaluluwa, ang pagtataksil ay muling pagtatagpuin, muling paglulusubin, muling hahatulan. Sa ilalim ng mga naglalagablab na mata. Sa anino ng pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata. Ang lahat, ang lahat, ang lahat ay madarama ang bigat, ang sakit, ang pagtatanggol, ang hustisya. Hanggang ang pagtataksil, ang kasamaan, ang kasinungalingan ay tuluyang maglaho, mawalan, matunaw. At ang kapayapaan, ang tunay na kapayapaan, ay muling bababa, muling sasapit, muling maghahari. Ay muling bababa, muling sasapit, muling maghahari. Ngunit hanggang kailan, hanggang kailan? Hanggang ang pagtataksil, ang kasamaan, ang kasinungalingan ay muling sumibol, muling bumangon, muling nagkatawang tao. Sa oras na yaon ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay muling gigising, muling tatayo, muling lalakad. At ang lahat, ang lahat, ang lahat ay muling haharap, muling tatanggap, muling magbabayad ng kaukulang kaparusahan, ng kaukulang hustisya, hanggang ang lahat ay maging wagas, maging malinis, maging ligtas. Sa pagtatapos ang pusa ang nagtatanga ng kapangyarihan, ang pusa ang nagdedeklara, ang pusa ang nagtitimbang ng mga kaluluwa, ng mga katawan, ng mga pagtataksil. Hanggang dumating ang araw, ang araw na wala na wala na ang kasamaan. Hanggang dumating ang araw, ang araw na wala na wala na ang kasamaan. Ngunit hanggang ang araw na yaon ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay mananatili nagbabantay, naglalakad, nag-uusig. Sa lahat ng sulok, sa lahat ng katawan, sa lahat ng kaluluwa. Hanggang ang hustisya, ang tunay na hustisya, ay ganap na makamit, ganap na makamtan, ganap na makulayan ng katawan, kaluluwa at kapayapaan. Sa pagtatapos ang lahat, ang lahat, ang lahat ay sasailalim pa rin, sasailalim pa rin, sasailalim pa rin. Sa hatol ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa hatol ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata.
Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay babagsak, madudurog, maglalaho. Maliban, maliban, maliban. Sa isang katawan, isang kaluluwa, isang pagtataksil. Natatayo, babangon, lalaban. At ang isang labanan, ang isang pagtatagpo, ang isang pagtatapat ay sisiklab, apoy dadaloy. Hanggang ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay maging ganap, maging buo, maging tunay. Ay maging ganap, maging buo, maging tunay. Sa oras na yaon ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay tatayo rin, handang harapin ang pagtatapat, handang ipaglaban ang hustisya. Sa katawan ng nagtataksil, ang katawan ng nagkasala, ang katawan ng nagkait. Doon nag-umpisa ang pagtatapos, ang pagtatapos ng lahat. Sa isang huling sagupaan, isang huling paglilinis, isang huling paglaya. At ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay ang tanging katawan, ang tanging kaluluwa, ang tanging hustisya na mananatili hanggang wakas. Na mananatili hanggang wakas. Sa oras na yaon ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay luluhod, yuyuko, tatanggapin ang lahat, ang lahat, ang lahat ng sakit ng pagtataksil, ng kasamaan, ng kasinungalingan. At ito ang kanyang dadalhin, dadalhin, dadalhin sa kawalang hanggan upang ang lahat, ang lahat, ang lahat ay maging malinis, maging ligtas, maging payapa. Ay maging malinis, maging ligtas, maging payapa. Sa pagtatapos ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay naglaho, naglaho, naglaho. Ngunit ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay nanatili, nag-ugat, lumalaganap, bumabalot sa lahat. Sa lahat. Sa lahat. Hanggang ang kasamaan, ang pagtataksil, ang kasinungalingan ay mawalan na ng lugar, mawalan na ng katawan, mawalan na ng kaluluwa. At ang lahat, ang lahat, ang lahat ay muling ipanganak sa isang araw na puno ng liwanag. Sa isang araw na puno ng paglaya. Sa isang araw na puno ng kapayapaan. Sa isang araw na puno ng kapayapaan. Ngunit ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay nananatili, nagmamasid pa rin, nagbabantay pa rin, nag-aabang pa rin. Sapagkat ang kasamaan, ang pagtataksil, ang kasinungalingan ay maaaring bumangon, maaaring lumaganap, maaaring muling sumibol. Sa oras na yaon ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay muling darating, muling tatayo, muling maniningil. At ang lahat, ang lahat, ang lahat ay muling haharap, muling sasalang, muling tatanggap ng hatol, hustisya at pagtatanggol. Hanggang ang lahat, ang lahat, ang lahat ay maging tunay na malinis, tunay na ligtas, tunay na payapa. Ay maging tunay na malinis, tunay na ligtas, tunay na payapa. Ngunit hanggat ang kasamaan, ang pagtataksil, ang kasinungalingan ay nananatili, nagkukubli, nag-ugat. Ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, Ay laging handang sumugod, handang humatol, handang magparusa. At ang lahat, ang lahat, ang lahat ay sasailalim pa rin, sasailalim pa rin, sasailalim pa rin. Sa hustisyang nagmumula, nag-uugat, naglalagablab. Sa katawan, kaluluwa at pagtatanggol. Ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay wala ng pagtatago, wala ng pagtatanggol, wala ng paglulusot. Sapagkat ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay darating, tatayo, aangat, lulusob. At ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay ipapataw, ipapataw, ipapataw. Hanggang ang lahat, ang lahat, ang lahat ay maging wasto, maging dalisay, maging payapa. Ay maging wasto, maging dalisay, maging payapa. Ngunit ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay mananatili nagbabantay, nagmamasid, nag-aabang. Sapagkat ang kasamaan, ang pagtataksil, ang kasinungalingan ay laging nagkukubli, laging nag-ugat, laging nagbabanta. At hanggat ito ay umiiral ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay mananatili, tatayo, lulusob, maniningil. Hanggang ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay maging ganap, maging buo, maging tunay. Magpakailanman. Magpakailanman. Sa oras na yaon ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay tatayo pa rin, lulusob pa rin, maniningil pa rin. Hanggang ang lahat, ang lahat, ang lahat ay makatamo ng hustisya, kapayapaan at paglaya. Sa pagtatapos ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay ang nag-iisa, ang nag-iisa, ang nag-iisa. Nasasaksi, husga at tatapos. Sa lahat. Sa lahat. Sa lahat. Sa lahat. Sa lahat. Sa lahat. Hanggang ang pagtataksil, ang kasamaan, ang kasinungalingan ay tuluyang maglaho, mawalan, matunaw. Sa ningas. Sa pagtatanggol. Sa hustisya. Ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay makakahinga na makakapagsimula, makakapagsilang ng isang panibagong araw, isang panibagong bukas, isang panibagong buhay. Sa ilalim ng pagtatanggol, pagtatanggol, pagtatanggol. Ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay babangon, tatayo, lalakad. Sa isang daigdig, isang daigdig, isang daigdig na malinis, ligtas, payapa, makatwiran. Ngunit ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, Ay mananatili nagmamasid, nagbabantay, nag-uusig. Sapagkat ang kasamaan, ang pagtataksil, ang kasinungalingan ay maaaring bumalik, maaaring lumaganap, maaaring sumibol. Sa anumang oras, anumang sandali, anumang araw. At ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay laging handang humatol, laging handang magparusa, laging handang maglinis. Ay laging handang humatol, laging handang magparusa, laging handang maglinis. Hanggang ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay maging katawan, maging kaluluwa, maging dugo ng bawat isa, ng lahat, ng lahat, ng lahat. Sa pagtatanggol, paglilinis, pagliligtas ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay madarama, makikita, maririnig. Ang pagtatanggol, ang paglilinis, ang pagliligtas ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay sasaksi, makikita, madarama. Ang pagtatanggol, ang paglilinis, ang pagliligtas ng pusa na nagmamasid, pusa na naglalagablab ang mga mata. At ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay magniningning, magniningning, magniningning. Sa isang bukas, isang bukas, isang bukas na puno ng kapayapaan, paglaya at pagtatanggol. Sa ilalim ng mga matang nagmamasid, naglalagablab ng pusa, pusa, pusa. Sa pagtatapos ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay dahan-dahang pumapanaw, naglalaho, nagiging anino, nagiging alaala ng hustisya, paglilinis, pagtatanggol, paglaya. Sa oras na yaon ang lahat, ang lahat, ang lahat ay nagkaroon ng kapayapaan, katahimikan, katiwasayan. Ngunit ang pusa, ang pusa na nagmamasid, ang pusa na naglalagablab ang mga mata, ay laging nananatili, nagmamasid pa rin, nagbabantay pa rin. Handang bumangon, handang lumusob, handang maniningil. Kung ang kasamaan, ang pagtataksil, ang kasinungalingan ay muling sumibol, muling lumaganap, muling naghasik. Sapagkat ang hustisya, ang hustisya, ang hustisya ay kailangang manaig, maging tunay, maging wasto. Sa lahat. Sa lahat. Sa lahat.